Gawin nyo?
Magra-rides lang. Habang
Pareho na ba kayo dalawa marunong?
Marunong naman ako ito. Angkas ko mabigat.
Ah, tuturuan?
Tuturuan ko siya.
Ah, ganon. Oh, sige. Manonood kami sa inyo, ah.
Sige.
Galingan yung dalawa, ah.
Ah, ang bigat naman ng angkas ko.
Wag niyo masyadong bilisan kasi hindi ko kayo mahabol, ah.
Okay.
Sige. Yan na, nakasunod na ako sa inyo. Ang bilis naman. Yan. Hop. Ah. Sige.
Para mga bata lang.
Layo na nila. Yung isa naman, paano mo? Pa-drive mo naman yung isa. Ba't nawala yung ilaw?
Ah, meron, ayun, no? Nakita mo yung ilaw.
Ah, meron ba?
Baka mabunggo. Ate, hindi ko pa daw na.
Ate, huwag kang gumit na.
Marunong ka?
Hindi.
Ang ina, banggain mo yung kotse.
Hindi,
Ay, visit ka.
Ano? Babanggain ko. Andiyan ka naman.
Ang layo niyo naman. Dito lang. Hindi na makaliko yung isa. Hindi niya alam papunta rito eh. Pero siya yung marunong na eh. Ano na, ba't bumaba ka? Sige. Dito na kayo banda. Hi, Miming! Miming! Hello! Hello, Miming! Hello! Hi! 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 Hi, Miming! Miming, hi! Hi! Hi, Miming! Hi, Miming! Ayan ka na.
Ba, marunong na si Ibe ah. Oh.
Natalo pa ako. Ako ilang, parang isang linggo yata akong nag-ano niyan eh. Hi, Mimi!
Hindi mo kaya. Hindi mo kaya, Sem.
Hi! Hindi, natutumba ako. Hi, Mimi! Hi! Ming! Kumain ka na? Ha? Ha? Miming!
Ayoko na, hindi naman ako nakakaalis sa level mo.
Mimi! Kumain ka na? Ha?
Tayo.
Hi! Dito na sila, oh. Yan na ulit. Oh, mag-isa ka na? Asan na ang iyong tutor?
Oh, nasa na, wala pang natuto sa'yo.
Tutor is here. <laughs>
Oh, yung tutorial, asan na?
Oh, diretso mo doon, diretso.
Hindi ko alam magpiko, di ba?
Sige.
Liko mo. Huwag mabilis, huwag mabilis.
Magay Kaya na niya, no? Eh, kasi nga marunong siya magbike.
Ikaw?
Hindi ako marunong magbike.
Nawala dito si Miming. Nawala dito yung pusa. Asan na siya? Yay! Miyay! Saan ka nagpunta?
Ikaw mo!
Ha? Bakit ka nandyan? Ha? Yay! Uy, dalawa pala sila. Oh, parehas ang kulay, oh.
Kamukha.
Mag-brother kayo or mag-sister? Oh, ayun yung isa, oh. Yay! Twin pala kayo, ha? Andun yung isa, oh. Oh. Ito na yung isa, oh. Asan na? Ang twin mo, nawala. Puntahan mo doon. Ayun, oh, yung isa. Meow! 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 Kaya pala sabi ko, oh, may nakahiga dito yung isa. Yung pala yun yung isa.
Pala siya.
Yan, isang round na lang nila. Isang ikot na lang sila. Punta dito. Malayo, no? Madilim eh. Isang ikot. Tinuturuan yung isa. Parang ako lang, di pa rin ako marunong eh. Di ko mabalance ang katawan ko. Go! Yan. Kumusta naman ang iyong pag-aaral? Natuto ka ba?
Konti. Ito kasi may ano, pet.
Kaunti.
Mga ilang araw pa bago matuto? Mga dalawa. Kuha na pag dalawa.
Nakatatlo pa.
3 araw.
Diretso mo doon, oh, sa dulo.
Eh. Oh. Nagewang-gewang.
Nag-ano? Nag-8-8.
Hindi, oh, kaya na niya eh. Naikataas ng dalawang paa niya eh. Nitataas na niya ang dalawang paa niya. Ikaw ba, Neng, marunong ka?
Ay, hindi.
Marunong? Gusto mo bang mag, ano,
Ay, ayaw ko. Ayaw ko masugatan.
papaturo kita, papaturuan kita dito.
Ako.
Oh.
Tara, tuturuan kita. Sino, nakatatlo agad siya.
Sugat na sugat na nga ako.
Oh.
Puso ko. <laughs> Pati ito, sugatan.
Hoy!
Bakit nasusugat ba ang puso?
Sige, lubatin mo.
Eh.
Ha? Mag-try ka rin. Kahit isang beses lang.
Ayoko.
Tignan mo, si Ibi, ngayon lang siya nag-try.
Ayun o.
Marunong na siya.
Marunong kasi siya mag-bike.
Yun nga eh, pareho tayong dalawa. Hindi tayo marunong mag-bike, kaya ang mangyayari sa ating dalawa?
Tibay ah, tibay. Galing na ni Ipe. Marunong na.
Oh, sir, pag-service mo na din yan.
Ah.
Papunta dito. <laughs> Ay, duwag na. Nakakatakot.
Okay guys, yun lang. Salamat sa panonood.
Thank you.
Nag-aral lang kasi itong babaeng ito.
Ayoko na. Basta, basta.
Ayan, salamat sa panonood. Bye!
Thank you.